What's up, idol? Welcome back sa VERCODEZ Channel. Samahan niyo po ang panuood at bigyan reaksyon ng mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Let's go!
I feel good.
Mm. At talaga may patip. May patip pa si Sir. Napagtripan ba naman? <laughs>
Alam mo ba na masama ang pagkain ng noodles?
Ah.
Mas masama pag walang makain.
Oo nga naman.
Ano, sasabihin yung masama ang kumain ng noodles? Paano pag wala na kami makain? Sige, see you later na lang.
Ba't pa naman kasi ginawa yung noodles? <laughs> Masama pala.
Kainis ano, ay camera ka ba?
Ha? Camera ako?
Oo, camera ka ba?
Ah, bakit?
Kasi ikaw yung dahilan kung ba't ako napapangiti.
Ah. <laughs>
Talaga.
Mm, <laughs> ay.
Ew. Baduy.
Hindi na tinatablan. Ang mga ganyan-ganyan.
Oh.
Napatay yung call.
Ah, baka napindot ko.
<laughs>
<laughs> Kinikilig kasi ako dun eh.
Ah.
Kinikilig ah.
Alam niyo bang bawal kumain ng nakahiga pero pwedeng kumain ng nakahiga?
The power of nang at nang.
Pare, ano yung pinakatahimik na mall? Mega Mall? Hindi. M O A? Resorts World Manila. Ha, ako rin may joke ako sa'yo, ibubulong ko. Ha, sige, sige, ano yun, ano yun? Wala kang jowa.
Wala ka daw jowa. <laughs> Yung mas matalino ka pa sa snatcher, ano? <laughs> Nagkaubusan ng apple sa palengke. Ang pinalit. Aba, mas mahal yung apple na yan.
Waiter, pa-order naman ako ng pork chop at saka ng dalawang kanin. Lagyan mo na rin ng konting ketchup. Meron ba kayong chop choy? Wala po. Meron ba kayong adobo? Wala po. Meron ba kayong bulalo? Ubos na po. Meron bang kahit ano? Wala, wala.
Chop choy.
Oh, wala nga bang mau? Wala bang ma-order? Ma-order?
<laughs>
Bolak na mamulaklak, bolak na mamulaklak, bolak na mamulaklak.
Bagong kanta na Squid Game.
Bolak na mamulaklak, bolak na mamulaklak, bolak na Namumulaklak, bolak namumulaklak. Tay, ice cream! Sarap na ice cream mo, ang sarap na ice cream mo.
<laughs>
Mahirap siya gamitin.
Nagpasikat sa live selling pero
Pero pagka ito, ito yung toilet plunger natin for only one hundred twenty-nine, one hundred twenty-nine lang po mga mommies.
hindi raw gumana yung binebenta niya. Kaya't dinukot na lang.
Ito. Pagka ito yung ginamit nyo, sobrang bilis lang nito gamitin.
Ah. Nakaw. Ayaw. Dinukot.
Ano, kamusta? Sure ka na, patay na lahat yan? Oo boss, patay na lahat yan. Gusto ko yung sigurado. Sundutin mo yung puwet. Hog, hog, hog. Hog boss, di boss, boy pa boss. Gago masakit yan. Ayaw naman sa puwet. Tawag yan. Ayoko niyan, ayoko niyan.
Mahirap na.
Papatras ako, tignan mo nga kung sasabit.
Ano raw kung sasabit. Atras. Sige pa. Ayun na.
Ay, ano yun?
Bumangga na.
Okay na pa. Sumabit na. Sumabit na.
Di ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito.
Sinunod niya yung sinabi.
Diyos ko po, Rude. Sumabit?
Okay na.
Anong sumabit?
Ayan pa, oh. Sumabit na.
Sumabit nga. Eh.
Ina, Diyos ko po, Rude. Sabi ko ititignan mo.
Hmm.
Number three mo. Meron pa sa'yo.
Aba, may pa-surprise idol ah. iPhone talaga. Hmm. Di pa napansin ni ate. Kaya yun eh. Nakita na.
Uy, uy, sana all.
Talaga naman.
Eh? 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 Eh?
Sponge pala eh. Akala totoo na eh. <laughs> Never pa ako naloko ng ganito. Bumbilya pala. Lagya.
Anong trip mo dating? Pilay ako, pilay ka din. Ha? Anong trip mo yan?
<laughs> Mapang-asar din.
<laughs> Tangina mo ka.
Uh,
Pilay-pilay, ay pilay nga ako.
ginaya.
Pagod, pagod na ako. Pagod, pagod ka na? Ayaw ko na magwakad-wakad. Akin ang mga gamit mo, Pi. Pwede ka na magpagod-pagod.
Gugutom na ako. Eh di kumain ka, para kang... Ano ba yan?
Ibang napalaya.
Gunggong.
<laughs>
Ma'am, ma'am, ma'am. Busy po ba kayo?
Hindi naman ako.
Pwede po ninety-five na lang grades ko. Ay, nalaglag!
Ba?
Lo, sa si ma'am?
Nakiusap pa kung pwede maging ninety-five yung grade niya.
Ma'am? Sa si ma'am?
Biglang naglaho si ma'am.
Iti, nasa si ma'am?
Nasa na ba?
Ma'am!
Biglang lumayo.
Dito! Ala, si ma'am!
Gaano oras ka pumunta dito?
Six.
Six o'clock. So, anong nararamdaman mo na magpe-face-to-face classes na?
Huh.
Masaya ka ba?
Mukha.
Bola lang yan.
Mukhang masaya.
Okay, masaya, na parang nalulungkot si ate.
<laughs>
Ikaw ate, ano kumusta?
Feeling mo expert ka na magbike. Ba?
Ay!
Hmm, nakagasgas pa.
Yung sa ano nangyari nung pagka sa amin, no?
Uh, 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 uh. Kinaya ba naman?
Happy New Year, everyone! Happy New Year, everyone!
Happy New Year. Ba! Lupit ang transition ah.
Tapos na.
<laughs> Tapos agad. <laughs> Ano yan?
Kuya, mali po yung ginagawa mo. Palahin mo.
Ay, may halo simento.
Ba't mo suntukan, Len?
Hindi niya mahampas kasi.
Best friend kita, boy.
May deposit yung bote. Sayang naman. Hmm. Dati umal. Seryosong seryoso si Ante. <laughs> Umal ah.
Eh? Eh?
<laughs> Napagtripan sila.
Eh? Eh?
Ay, nako. Ay, ang lakas din ng trip na idol ah. <laughs>